Si Boss Dave nga pala ang kasama ko dyan at syempre after ten years nagkita ulit kami. And kamustahin natin siya dito guys. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagsisimula at nagpapatuloy mag-vlog ngayon.
Pare, ito yung, ito yung dahilan kung bakit ako nagbablog, pare, oh.
Eh,
Yung kapal na mukha ko dati, pare, di ba?
ano yun? Ano yun, ah, kasagsagan yun ng pandemic.
Ah.
So, kasama,
Ah, makapal pa yung buhok natin doon. <laughs>
siguro medyo,
Medyo, ngayon pare, makapal pa rin naman yung gilid.
<laughs> na gilid na.
<laughs>
Dito sa gilid, dito sa gilid ko mga kapal, hindi din sa no eh.
Okay lang yan, alam mo na sir, Derek Ramsey naman tayo, pare.
Pero, well, I mean, um, support nyo ha, uh, follow and share nyo yung uh, J D Motovlog sa YouTube.
Oo. Yon. O, kanino yung J? Kanino yung J?
Uh, J, uh, Jonel?
Oh. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ayun, D, yung Dave.
Oh.
So, sa, so doon talaga nagsimula yun.
Ayun. <laughs> Ayan.
Pero yun nga, uh, tinuloy niya na yun and sinusuporta ako, pinapanood ko mga vlog nito.
Yan, oh.
And kayo din guys, ha?
Yun. Yun, salamat, bossing ko. Grabe, after ten years, pare, nagkita tayo, pare.
<laughs>
Makapal pa yung buko dati noon, eh. <laughs> Thank you, pare.
Bye-bye, ha? Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Alright.
Ayan, maraming maraming salamat. No? Medyo hindi ako sanay na maliwanag. Anyway, gising na gising tayo lahat. Hi! Hello! Ayan, yung iba sa inyo siguro namumukhaan ako sa Facebook, no? Ah, ako po si John Jay Chan, kilala po ako sa iba't ibang pangalan. Nandyan yung Iyakin, nandyan yung Reklamador, at minsan yung iba tawag sa akin si Boy Union. O, yung iba sa inyo, naririnig yung mga bikers na nagrarally, tama ba? Ayan, kami po ang may pakana nun, no? At bilang reklamador po, nung ako ay kinausap ni George Royeca tungkol sa advokasya ng Angkasangga, ako po ay nagtanong, bakit kukuha ng mga kasamang biker si George kung alam niyang reklamador ako? Dahil si George ay ang numero unong reklamador din. Malayo na po ang narating ng industriya ng motorcycle taxi. Sino dito inabot ng hinuhuli pa noon? Ayan, napakarami. Napakalayo na po ng inabot natin. Noon, hindi tayo kinikilala. Tingin sa atin, mga kolorum. Minsan, tingin kriminal pa. Pero ngayon, nakakabiyahe na. Tama hindi? Party List! Maraming maraming salamat muli. Isang magandang gabi sa lahat ng ating mga kagulong.
Ayan, maraming maraming salamat, John J.
Maayos na trabaho. Sa malasakit, serbisyo ng puso, kalinga at proteksyon para sa mga O F Ws, nasaan man sila sa mundo. Marami nagagawa at minarating ang malasakit para kay Senator Bong Go, ang ating Mister Malasakit, bisyo ang mga serbisyo.
Go! Go Bong Go! Go Bong Go! Go Bong Go! Say go Bong Go! Go Bong Go! Go Bong Go! Go Bong Go!
Magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga bikers. Kumusta kayo? Hey! At pera dyan, Duterte! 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 Anyway, maraming salamat. Kanina po, may lumapit po sa akin. Nagpaparating ng pagkumusta niya kay Tatay Digong. May pakiusap lang po ako sa inyo. Pagdasal po natin si Tatay Digong, ang kanyang uh, kalusugan, ang kanyang kalayaan, at ang kanyang kaligtasan. Sabi ni Congressman George, sabi ko sa kanya, pag nandiyan ka na sa Senado, sa Kongreso, ako naman sa Senado, magtutulungan tayo. Importante sa amin ang kapakanan ng mga riders. Hindi nga ako politiko, mangangako, gagawin ko po sa abot ng aking makakaya. Isulong yung mga batas na magpapaseguridad. Di ba siyempre, ang hirap po ng inyong buhay. Nagda-drive kayo, delikado. Kaya importante sa akin yung health. Health is wealth. Dapat po'y meron kayong masasandalan tuwing kayo nagkakasakit. Huwag naman sana, no? Pero sino bang gusto magkasakit?
Sa abot ng aking makakaya, dahil bisyo ko ang magserbisyo sa mga kababayan natin na Pilipino. Salamat po. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Ingat po kayo parati sa inyong pagmamaneho. Maraming salamat. Muli, maraming maraming salamat sa ating senador numero twenty-eight sa balota, Senador Christopher Lawrence Kuya Bong Go! Pwede say go Bong Go! Go Bong Go! Go Bong Go! Go Bong Go! Pwede ba tayo tumayo at mag-photo muna? Itaas ang mga kamay!
Huwag po natin kakalimutan na iboto at suportahan ang ating tol ng bayan, si Senator
Francis! Mga parents?
Yes!
Talaga? Gusto ko lang po ipaalam na lahat po yan ay sinusuportahan ni Senator Imee Marcos. Pero higit sa lahat, ang pinaka-importante, gusto po niya iparating na ang talagang nilalakad po ngayon ni Senator Imee ay ang susulong po niya ang national minimum wage para sa atin. Kung ano man po ang sweldo dito po sa N C R, gusto din po niya sa lahat, pangkalahatan na po yan. Ta- okay lang ba yun? Tama po ba yun?
Yes!
Ayan, maraming maraming salamat, Christine Reyes, ang representative ni Honorable Senator Imee Marcos. At talagang kinikilig ang ating mga biker at tinutukod ng picture. Ayan, paalala po sa mga bikers natin, distansya lang ng konti para sa inyo, baka makikitan kayo.
Ingatan lamang po natin ang ating panauhin ngayon. Konting distansya lamang po tayo.
Mula sa
Representative ng ating Secretary
ng Secretary Ralph G. Recto at ang Kasangga Advocate Mister Claro Moses Recto.
Maraming salamat po sa inyo, mga kagulong! Magandang gabi sa inyong lahat! Ramdam na ramdam po ang inyong pagmamahal sa inyong sarili. Ramdam na ramdam po ang pagmamahal niyo sa Angkas at sa Angkasangga Party List. Palakpakan niyo naman po ang inyong mga sarili!
Yeah!
Pwede ka ho na ako'y magpakilala sa inyong lahat?
Yeah!
Ako po si Claro Moses Recto, ang inyong representante at tagapagsalita ng one oh seven Angkasangga Party List sa lalawigan ng Batangas. Nandito po ako ngayon para irepresenta ang aking tito, si Secretary Ralph G. Recto. Alam niyo, konting kwento lang ko ah. Ang aking tito, si Secretary Ralph G. Recto, ay isang motorista din, rider din siya. Mahilig siya magmotor. Pati rin ho ang aking tatay. Ang aking tatay po ay si dating Vice Governor Ricky Recto. Salamat po kami sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Good evening.
Without further ado, let's all welcome on the stage Miss Esa Ignacio!
Hindi ko na alam kung makakaya ko ba, di ba na lang kaya? Ako kaya ang nasa puso niya, di ba na lang kaya? Kung mahal ko siya,
Bato de la Rosa. Ngayon po, alam kong ramdam na ramdam ninyo, lalo na kayo na nasa kalsada, lalo na kayo na nasa komunidad natin, hindi na tayo makipagplastikan pa dito. Totoo ang problema natin. At tulungan po natin na masolusyonan ang mga ganito. Kasi sana naman po, tingnan nga natin yung mga katabi natin ngayon. Tingnan yung katabi ninyo ngayon. Kindatan ninyo yung katabi ninyo ngayon. Sana naman, sa susunod, huwag naman sana yung katabi natin ang mabibiktima ng mga kriminalidad sa lipunan. Tama po ba? Kaya sana po masaya po kayo. Magandang gabi sa ating lahat!
Honorable Senator Ronald Bato de la Rosa.